Guys, ang cute ng flower. Alam nyo ba kung anong halaman ito, guys? Fidjul. Fidjul ang tawag nila dito sa Arabic. Ewan ko sa atin sa Pinas anong tawag dito. Kinakain nila ito, guys. Hinahalo nila sa fresh salad. Yung dahon niya. Ayan, oh. Yan, ang cute ng flower ng fidjul. Ngayon ko lang nakita na ganito pala yung flower niya, guys. Yan, madami sila dito. Tinanim ko yan. Tapos, meron din dito sa kabila na namumulaklak na din. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan. Ang ganda ng mga flower ng aking halaman. Ito, oh, ang Ayan, malaki na rin yung bunga ng kamatis, guys. Then, mayroon pa siyang maliliit na bunga. Ayan. Meron pa doon sa kabila. Ayan, ang dami niyang bunga, guys. Dalawang klase yung San Francisco namin. Ay, hindi pala to San Francisco, guys. Bougainvillea.